Kain na, guys. Luto na ang miki. Pagkalasa, oh. Di sardinas na puti ba? Oh. Sarap.
Baka kulang ng tubig.
Ito ay ano, luto na rin ang native na manok. Mainit. Oh, sarap. Oh, guys. Oh, di ba? Native na manok yan. Tama na ang halo, kakain na. Makain na. Aroy ra, makaunay. <laughs> Ay, pordago. <laughs> Tawa ka dyan. <laughs> Ay, pordago. Ay, porda, tapos na nga po sila ng flooring. Konting-konting mekos-mekos na lang ho, ari. Aroy ra. Panghogor si Kagawad. <laughs> Konting kembot na lang ho. Natapos na lang nila yan at para makapag-lunch na. Ganyan. Buhay na buhay ang bayanihan dito sa aming barangay, guys.